Katulad po ng sinabi ko dati, yan din ang nababasa natin na reactions ng mga netizens, lalo na po syempre yung mga It's Showtime family, yung mga solid kapamilya na hindi-hindi nila iiwan ang It's Showtime. For the meantime, na yun nga, suspendido ang It's Showtime, na andyan ang It's Your Lucky Day, at hindi-hindi mo talaga maaasahan ang mga solid kapamilya na lumipat. Pasensya na, pero wala talaga eh. Walang mahihita itong umaasa na tataas ang ratings dahil nga sa pagkasuspende ng It's Showtime. Good luck. Pasensya na. Hindi ganoon katanga, ka-estupido ang mga kapamilya. Nag-iisip ng tama at matutuwid ang mga kapamilya. Okay. Ito yun. Nasa bakasyon ngayon ang It's Showtime host at alam niyo naman, diba? Ito yung pagkakataon para sila ay mag-bonding, para sila ay ma-refresh, mag-recharge, at pagbalik after 12 days. Kailan ba nagsimula ang suspension? October 14, so medyo malapit na. Okay. Ilang tulog na lang, babalik na yan, babalik na ang It's Showtime at ipinangako ng mga host ng It's Showtime na pagbalik nila ay magugulat ang lahat. <laughs> Lalong matataranta at lalong aligaga sigurado ang kabila. Kabila. Yung kabila, yung tipong yung laban nila, ang tingin kasi nila sa It's Showtime ay malaking kalaban. Pero yun nga, hindi naman patas lumaban yung mga yan. Siguro nakuha yung pattern sa mga politiko na gumagamit ng mga trolls, mga bayarang vloggers, di ba nakakadiri? Yuck. <laughs> Akala nila mapapatumba nila ang It's Showtime. Puntahan natin. Ikinatuwa ng kanilang fans ang photos ng It's Showtime hosts mula sa masayang bakasyon nila sa Hong Kong. So nag-i-enjoy po ang mga host. At ang maganda dyan, yun pong mga staff, yung mga nasa likod ng camera ng It's Showtime ay hindi naman nawala ng trabaho dahil sila rin po yung staff na nag-handle sa It's Your Lucky Day. So wala. Walang masyadong epekto. May konting epekto siguro financially sa mga host. Meron nga ba? Pero yun nga, nako, established na naman yung mga host na yan. Eh. Sigurado tayo hindi niyan mawawalan. <laughs> Hindi na nila ramdam yan. Ang pinakamaganda dito, mukhang mas nakakaasar to para sa mga inggitero na taga-kabila, sa mga pulangaw lalo. Mas nakakaasar na nag-i-enjoy ngayon ang It's Showtime host sa kanilang bakasyon sa Hong Kong. At pagbalik, ulitin ko nga, mas bongga ang It's Showtime. Ayan, ikinatuwa ng ilang fans, marami tayong makikita ang ganitong article ngayon. Photos mula sa bakasyon ng It's Showtime host viral. Yon. Nagpost si Ann Cortez ng video niya at ng kanyang It's Showtime co-host na masayang nakikisali sa isang TikTok trend habang nasa Hong Kong. Yun. Di ba, nagagawa nila ngayon yung Mga bagay siguro na mahirap nilang gawin in a normal day dahil nga sobrang busy nila sa It's Showtime. Magandang break talaga ito para sa kanila. Recharge, pagbalik. At syempre, a lot more motivated etong It's Showtime family. Kaya good luck sa kabila.